Gagawa po ako ng mabisang pampatay ng lamok. Lagyan lang po natin ito ng mantika. Yan. Tapos po, i-mix po natin dito. Mix natin dyan. Lagyan po natin lahat to. Halu-haluin natin sa ating kamay. Mix, mix natin sa lahat ng part ng pati po sa side. Ayan na po, naglagyan ko po lahat pati sa side. Tara po, maghuli na tayo ng lamok. Ganyan-ganyanin lang po natin. Oh. Ayan na po. Thanks for watching.